Hello, good evening mga idol. Out na ako mga idol sa duty ko. Ayan, ngayon mga idol, pupunta ako ngayon sa mga anak ko sa bahay. Ayan. Pupunta ako sa bahay at uh, bisita ako doon. Ngayon mga idol, samahan niyo ako. For today's video mga idol, pakisupport sa aking uh, YouTube channel, Jerry Bantilan Vlog, Jerry Bantilan T V. Ayan. Paki-like, paki-share at paki-subscribe mga idol. Ayan mga idol, samahan niyo ako. At nagba-vlog ako dito ngayon sa Fugoso Street, Santa Cruz, Manila. Ito mga idol, naglalakad ako ngayon dito sa Fugoso Street mga idol. Ayan. Fugoso Street. Dito Oroquieta Street. Ayan. Dito Oroquieta. Ayan na mga idol, tawid tayo. Ang ganda ng Christmas light. Ayan mga idol, kita ninyo, Christmas light. Dito tayo sa Fugoso Street, Santa Cruz, Manila. Malapit na tayo sa L R T. Ang ganda. Two minutes.
Dito na tayo sa L R T mga idol. L R T one. Yan. Dito sa si, uh, Rizal Avenue, Santa Cruz, Manila. Ayan, patawid na tayo mga idol. Ayan. Ayan, Christmas light, oh. Ang ganda ng Christmas light. Wow. Merry Christmas advance. Ayan, malapit na ako sa bahay.
Umaga yan.
Tomas Mapua. Tomas Mapua. Yan, ang ganda ng Christmas light mga idol, oh. Ayan. Ayan mga idol, ah. Paki-like, paki-subscribe mga idol sa aking YouTube channel, Jerry Bantilan T V. Ayan. Ayan mga idol. Paki-like mga idol. Tama na mga idol, hanggang dito lang ating uh, video mga idol at uh, punta tayo sa bahay. Maraming maraming salamat sa aking pag-support sa aking channel, Jerry Bantilan T V. Thank you. Mahal tayo ng Panginoon. Ayan.
Yan mga idol, oh, ating kaibigan. Yan, oh. Yan. Kaway-kaway. Yan.
Okay, Okay, ang linaw, kuya.
Maraming salamat. Thank you. Ha?
Linaw.
Linaw, no? Linaw. Five minutes.
Linaw.
Five minutes. Linaw, di ba? Six minutes. Ayan. Panoorin niyo mga idol ang aking video mga idol, ha. Kung gusto niyo manood sa aking video, manood lang kayo. Kung hindi naman, like na lang, subscribe. Thank you. Dito muna ako sa anak ko. Pasok ako. Mark? Madilim ang kalagayan mga idol. Nagsaing ka, Mark? Ha?
Uy!
Ayan ang apo ko. Ay, binato. Ay, nag pampers. Hmm. Huwag mo panglaglag.